Si Dax! Si Dax! Nasaan si Dax?
Zoe, Zoey, Zoey, magpahinga ka muna.
Si Dax! Kailangan ko puntahan si Dax! Dad!
Magpahinga ka muna. Sige na.
Nasaan siya? Nasaan si Dax? Kailangan ko siya makita! Nasaan siya?
Zoey,
Dad! Please, nasaan siya?
wala na si Dax. Wala na siya.
Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Nasaan siya? Hindi totoo yan! Nasaan siya? Hindi totoo yan! Bawiin mo yung sinabi mo, Daddy! Bawiin mo yun! Hindi totoo yan! Buhay pa siya! Buhay pa siya, di ba? Buhay pa siya! Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Hindi! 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 Hindi totoo yan! Hindi! Dax! Dax! Hindi! Hindi totoo yan!
Zoey, I'm sorry, nakikiramay ako.
Nakikiramay ka? Nakikiramay ka? Ano yung kasalanan mong lahat ng to? Patay si Dax dahil sa'yo! Buwisit ka! Dapat ikaw na lang yung namamatay! Ah! Dapat ikaw na lang yung namatay! Ano yung kasalanan mong lahat ng to? Tatandaan mo yan! Bakit ba nabuhay ka ba? Buwisit ka! Tatandaan mo to! Kapag lumabas na yung anak ko, ikaw mismo ang magsasabi sa kanya kung paano namatay yung tatay niya. Kung paano mo pinatay yung tatay niya. Ah!
Sige na, Analyn. Iwan mo muna kami.